Habang ang karamihan sa atin ay abalang-abala sa mga pamilihan upang bumili ng kani-kanilang pang-medyanoche at ang iba naman ay humahabol sa pamimili ng regalo sa kani-kanilang mga kaanak at inaanak, meron naman tayong mga kababayan na tila nagpapakabayani sa kanilang sinumpaang tungkulin. Isa sa aming natsyempohan ay ang traffic enforcer na si Pedro Robles. Sa halip na makasama kanyang pamilya ngayon at sabay-sabay na ihanda ang kanilang mga kakainin para sa pagsalubong ng bagong taon, eto siya at iniintindi ang pagbigat ng daloy ng trapiko sa Turo, Bocaue, Bulacan, dulot ng mga last-minute buyers ng paputok.
Eh hindi, talaga yun ang trabaho namin eh. Bilang traffic enforcer, siyempre ang trabaho namin dito sa highway. Kung ano, kahit na wala kasi kaming ano, holiday holiday sa amin. Basta kami ginagampanan namin, trabaho, trabaho lang.
Ipinauunawa naman umano niya sa kanyang mag-anak, lalo na sa kanyang mga anak, ang kanyang tungkulin. Bagamat alas 7 ang tapos ng kanyang duty, mag-iisip na lamang umano siya ng pambawi sa kanila tulad ng pasalubong.
Kung may pagkakataon, maaari pong bumili na lang ako ng kahit konti, ay sa pasalubong. Kung anong abot ng aming pera. Abot ng aming pera.
Isa pa sa aming nakausap ay si Senior Inspector Roderick Marquez. Siya ay isang fire marshal na mula pa sa Calumpit, Bulacan. Pero sila ay kabilang sa mga nai-assign sa Bocaue, Bulacan bilang augmentation sa kanilang heightened alert. Ayon sa kanya, mananatiling nakaantabay ang lahat ng mga fire marshals hanggang matapos ang kasagsagan ng putukan mamaya.
Ito po yung aming pinasok na trabaho. So alam namin yung mga duties and responsibilities namin na dapat namin gawin. No? So talagang ganun po. <clears throat>
Ang mga traffic enforcers at fire marshals ng Bureau of Fire Protection ay ilan lamang sa mga tutugon sa Call of Duty ngayong magbabagong taon, tulad ng hanay ng kapulisan at ng mga hospital professionals. Kung matatandaan, nasa Code White Alert ngayon ang lahat ng DOH hospitals upang umantabay at tumugon sa anumang posibleng mangyaring disgrasya sa pagsalubong natin ng bagong taon. Greg Gregorio, News Team 13.